Yan kalakas, medyo maganda yung panahon ngayon. Uh, subukan natin maglambat. Uh, tignan natin kung may makukuha tayo. Samahan niyo ako. Ano ba yan? Yun. Dahil sa ngayon, wala pang masyadong katao-tao dito sa may Matalag River. Ayan po. Subukan natin, baka may makuha tayo. So, samahan niyo ako. Let's go! So, ayan. Latag tayo ng sigay. Uh, medyo kuwangin, nayo sa ayuin. Natin sa medyo ano, medyo gitna kasi ano, uh, may mga uh, tulos sa ano, sa gilid. Lagyan natin ng ano, konting tubig. Oh. So ganito po yung paglalambat dito sa amin. Sa medyo gitna. Unang area. Yan. Magsigay tayo. Sakaling makachamba tayo, kalakas. Sabay update tayo dun sa mais ko sa ano, gilid mamaya. Kung ano, maganda na yung kinalabasan ng bunga ng ating mais dun sa gilid. So sa ngayon, maglalambat muna tayo. Arya-arya. Yun. Ayos, dahil wala pang nakauna sa atin. Ba't, ba't gumigilid naman siya? Dito tayo sa gitna.
Kasi may mga ano, ang problema dito, may mga tulos sa ano, gilid-gilid. Yung pinagpapaanohan nila ng sugaan nila ng kalabaw. Yan, dire-diretso yung ating pag pag-aarya ng lambat. Po, ayos. Na. Uy! Medyo mabilis ah. Medyo mabilis, mabilis, mabilis. Doon na siya. So, inarya na natin lahat. Sundan na lang natin yung ah, ating lambat. Pandaw na tayo. Parang, <laughs> parang wala yatang ano ah. Wala akong naramdaman. Ito ang mahirap magpandaw kasi medyo mahaba. Bakit parang maliliit lang ang nakuha niya?
Oh, ganyan po yung ano, nakukuha niya kalakas. Pero masarap po ito, maliliit pero masarap. Wala yata. Hindi yata nakapuro. Ano kaya? Bakit kaya wala? Tayo nakuha kahoy. Bakit yun? Walang nakuha. Yan po yung spot ng ano, uh, pinagtitiksayan namin. Kaso wala na yung laruan kong ano, nasira ng tuluyan yung dibomba ko, ano, airgun. Uh, hindi tayo makapagtiksay. Parang nag-strike yata ang mga isda. Wala tayong nakuha. Uh, update tayo sa ating maisan <laughs> dahil wala tayong nakuha sa ano, uh, paglambat. Yan po yung mga mais natin. Oh. Magaganda na po. Yan. Yan, para parehas po yung bunga niya. Okay na to. Salamat. Thanks G. Tibay pa rin yung ating kubo. Yan po.
Ayan yung ating kubo noon. Nung tayo ay tanim ng gulay. So, ayan po yung ating mga mais ngayon dito sa tabing ilog. Po, yung bunga niya. Uh, may mga nag-umpisa-umpisa ng <laughs> kumukuha at iniihaw na. Ayan po. Ayan, bakas ng ano, kinuhanan para iihawin. Ayan, ganyan dito sa aming kalakas. Basta okay lang yun, basta pang-ihaw lang. Huwag lang ipakain sa mga ano, uh, baboy. Na, medyo tumigas na yung ano, bunga niya. Po. So, ipag-unahan kasi yung ano, yung mga uh, damong paragis na ito. Yan po talaga ang problema dito. So ayos lang kalakas, kahit wala akong nakuha, at least nakita-kita ko yung ano, ating maisan. Maganda po. Ano? Yan. Tanggal pagod. Kasi nakita ko yung mais ko, maganda yung bunga. Yan oh, para parehas po. Yan. Dito sa tabing ilog po ito. Ayan po yung ilog na yan. Nandiyan na po yung ilog. Ayan. Uh, nakakawalang pagod kahit walang nakuha sa pag ano, paglalambat ay okay lang. Dahil nakita ko yung ating mais na maganda yung ano, uh, sitwasyon. Sana tuloy-tuloy na to para ano, uh, maganda naman yung ating ma-harvest. Bilang po ako tulad ng mga kasamahan nating mga farmers din. So, hindi tayo pinagbigyan ni ano, uh, Apo Matalag. Ngayon, siguro pahinga <laughs> yung mga isda kaya walang nakuha. Yan po yung ating mais. Kakatuwang tingnan. Thanks G talaga. Kahit nakikipag-unahan yung mga damong paragis, okay lang kasi nakakuha na siya ng bunga. Yan. Yan po ating maisan.